Farmers, malapit tayo sa igiban. Kumbaga, madali nating mabubuhay ang ating mga tinanim. Siguro mga farmers, mga tatlong biyahe ako mga farmers, tapos na yung lugar na to. Kumbaga ka-farmers, nagtanim ako rito ng halos twenty seedling mga farmers yung aking dinagdag dito sa lugar na to. Kumbaga ka-farmers, kung saan maluwag at alam nating may tubig, yun ang ginagawa natin mga farmers. Halos malapit tayo sa tubig mga farmers. Yun ang kakarami-ramihan natin ng tanim mga farmers. Tara, atin na itong dalhin mga. Yan, dito tayo mag-igib. Ito lang ginagawa ko mga farmers pag nandito ako. Yan. Kung saan malapit yung tubig mga farmers, doon maganda magtanim. Ito ka-farmers, ang kagandahan pag may kalsada ka na. Ayan. Para kang naalisan ng tali sa paa mga farmers at kamay. Ayan o. Ginagawa na yung ating kalsada papuntang farm.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Ito yung lugar kung saan Meron na tayong kalsada mga farmers ito, nasukatan na. Yan ang kagandahan mga farmers. Kumbaga pagpunta natin sa farm, hindi na natin magagawang maputikan. Isipin nyo mga farmers, halos three hours kung nilalakad to papunta rito sa aking farm. Pagbaba, halos two hours dahil mabilis. Di tulad ng paakyat mga farmers, halos salungahin. Kaya nangyayari, natatagalan tayo. Ganun kahirap ang mag-farm mga farmers. Kaya ngayon ka-farmers, dahil maganda na ang ating daan, mabilis na natin maibababa yung gustong nating produkto. Kaya nang itinatanim ko mga farmers na durian. Kaya ang gagawin ko mga farmers, akin didiligan yung tinanim ko. Yung huling tinanim natin mga farmers. Kumbaga halos wala na. Meron man na akong natira, yun ang pamalit ko sa mga mamamatay na durian. Kung kumbaga kung may namatay, ating papalitan agad mga farmers. Kaya ang gagawin ko, magdidilig tayo mga farmers. Pupunta tayo sa aking tinanim na durian mga farmers. Tulad niyan mga, mga farmers, maganda na ating daan. Kumbaga yung bago nating produkto, kahit truck-truck na pumunta na rito mga farmers, pwede nang i-harvest yung ating kalakal gawa, gaya ng durian at kape mga farmers. Tulad ng nakikita nyo sa akin mga farmers na pagtatanim ng durian. Isipin nyo, kailan lang ako nagtanim ng durian. Kumbaga meron man akong durian, halos kakaunti. Pero sa pagkakatanim ko mga farmers, halos sa bawat punta ko rito, nagtatanim ako gaya ng tanim kong pasampu-sampo. Di, di natin namalayan na napakalaki na mga farmers. Kaya ang gagawin ko mga farmers, aking didiligan. Hindi man tayo mapunta ng isang linggo, hindi siya mamamatay mga farmers. Ang durian mga farmers, napakatatag sa init yan. Yung iba alam nila mga farmers na mahina sa init. Pero ako mga farmers, napansin ko sa durian. Kapag ang durian itinanim natin mga farmers ng tag-ulan, ang bilis ng buhay mga farmers, halos namamatay. Mabilis mamatay mga farmers, halos marami akong naitanim na durian, malimit, kakaunti lang nabubuhay ko. Hindi tulad ng pagtatanim ko mga farmers nitong tag-araw, halos napakabilis kong magpalaki ng durian mga farmers. Yung ating kape mga farmers, oh. Halos hindi pa tayo tapos mga farmers dahil may bunga pa yung ating kape. Kumbaga halos tapos na tayo magtanim mga farmers. Kasunod niyan, mag-harvest pa tayo ng mga kape. Halos hindi pa tayo tapos mga farmers. Kung robusta to, halos tapos na, di ba mga farmers? Kailan lang mga farmers nang natapos natin pitasin yung robusta. Kasunod niyon, ito na ating mga excelsa. Tapos ang gagawin natin mga farmers, dahil naitanim na natin yung ating mga durian, ating didiligan. Tulad nito mga farmers, oh. Yan.
Magbuhat dito mga farmers sa baba, malapit sa daan. Sinimulan kong tamnan ng durian to. Halos sa ibabaw nito, halos punong-puno na. Isipin nyo mga farmers, oh. Kumbaga, kung pagtanim tayo sa bawat taon ng paisa-isang daan o dalawang daan puno mga farmers sa ating kapihan. Kung ano yung kinarami-rami na ating kape mga farmers, ganun din yung pagtanim natin ng durian. Kung may maisip pa kayo mga produkto mga farmers na obra sa inyong farm na lumilipas ang panahon, hindi lang kape mga farmers. Tulad nito, nakapagtanim ako ng halos two hundred na seedling ng durian mga farmers. Kaya ang gagawin natin sa araw na ito, puro dilig lang tayo mga farmers at pitas. Pero ang gagawin ko mga farmers ngayong araw, magdidilig ako mga farmers dahil sa susunod na araw, holiday na mga farmers, kinakailangan nating diligan yung ating mga durian. Hindi man tayo mapunta mga farmers dito sa ating farm, alam natin yung ating durian na dilig natin, hindi basta-basta mamamatay mga farmers. Farmers, oh. Sa pagkakatanim natin, hindi natin namalayan na ang bilis lumaki mga farmers ng ating durian. Pero yung mga kape natin, oh. Ayan. Patuloy pa yung pag-harvest natin mga farmers. Yung pa yung mga natira nating i-harvest. Kumbaga, na-harvest na natin to mga farmers, pero yung natira, yan, yan na lang yung mga natira. Ito yung dating kulay green pa. Sa pagkakabalik natin mga farmers, halos pula na. Pero ang gagawin ko ngayon mga farmers, dahil holiday, kinakailangan unahin natin si durian, diligan mga farmers yung bago kong tanim. Doon sa may bandang ibabaw, dinugtong natin mga farmers dito sa ating mga tanim. Yan. Yung halos two hundred na seedling na idinagdag natin na nakaraang taon mga farmers, ito na. At sa susunod mga farmers, magpupunla ulit tayo ng kape at durian. Kumbaga tuloy-tuloy tayo magtatanim mga farmers para mas marami tayong mai harvest. Tara mga farmers, pasok na tayo rito sa ating kapihan. Oh, pakita ko sa inyo yung bulaklak ng ating Excelsa. Ayan, oh. Ito na yung bulaklak ng ating Excelsa, pero iyan pa yung mga bunga mga farmers. Oh. Ayan. Gan-, ganto kaganda mag-farm ng kape mga farmers. Hinaharvest mo pa, namumulaklak na. Kumbaga hanggang ngayon nag-harvest pa tayo. Masisira pa siguro mga farmers yung isang buwan na pag-harvest natin. Pero ang kagandahan niyan mga farmers, nakatanim na tayo. Kumbaga, ang ginagawa natin mga farmers, parang easy-easy na lang tayo rito mga farmers.
Ganon kadali mga farmers, kumbaga para-paraan tayo, hindi yung napakarami nating gagastusin. Di tulad niyan, sinimulan natin sa kape bago yung ibang produkto. Ayan. Isipin nyo mga farmers, oh, ang dami pang bunga. Halos hindi pa tayo tapos mga farmers. Dahil sa dami ng ating tanim, napakarami nating magagawa. Kumbaga ka-farmers, habang hinihintay natin yung kahinugan ng ating mga kape. Ayan, oh. Ayan, mga nagkakahinog na mga farmers. Ayan. Sa akin paglibot, isipin nyo mga farmers, oh. Ayan pa yung mga i-harvest natin. Oh. Ito yung uri ng Excelsa. Kumbaga, nandito tayo mga farmers, hindi lang para sa kape. Kumbaga, yung buhay natin sa farm, ito mga farmers, yung pang araw-araw natin ginagawa. Farmers, dito ako kumukuha ng tubig sa may ilog. Kumbaga, yan yung lugar ng ating tinamnan mga farmers. Ngayon mga farmers, dahil nagtanim ako rito malapit sa ilog, kaya dito ako kukuha mga farmers ng ating pandidilig. Yan. Ganyan kasimple mga farmers yung pagpa-farm. Hindi yung masabing may pera ka na, pwede mo nang gawin ang gusto mo mga farmers. Hindi porket may pera ka na mga farmers, kaya mo nang simulan. Kumbaga kung hindi ka madiskarte mga farmers, mauubusan ka. Di tulad ng ginagawa natin mga farmers na pa-easy-easy na lang tayo na parang naglalaro mga farmers. Isipin nyo, ang dami pang bunga ng ating kape, pero mas gusto ko pang magtanim mga farmers. Kumbaga mas mabilis yung panahon mga farmers kasi yung pag-harvest ng kape. Yung pag-harvest ng kape mga farmers, pag iyan ay nagkasabay-sabay ang hinog, kahit sa isang araw pwede natin paglaanan ng pamimitas yan mga farmers. Gagawin ko, ayan, dito tayo mag mag-igib mga farmers. Farmers, naakyat na tayo rito. Medyo malayo mga farmers dahil halos malalayo ang pagitan ng ating pagtatanim. Ito yung tinanim ko mga farmers. Yung nakikita nyo dinadala ko mga farmers. Ayan. Ayan. Tulad niyan mga farmers. Ayan. Isipin nyo mga farmers, oh. Dati nagtatanim ako nito tag-ulan. Pero nahirapan akong buhayin mga farmers dahil nauuna yung damo at parang nalulunod mga farmers, hindi tulad ng itinanim na natin siya ng tag-araw. Napapansin ko mga farmers sa durian, mas maganda siyang itinatanim nitong buwan ng tag-araw mga farmers. Para yung ugat gumapang o kumbaga talab na. Atin lang titignan mga farmers na kapag ang kape nat ay yung durian natin mga farmers ay tinubuan ng bago mga farmers. Ang ibig sabihin niyon, patuloy na yung pagbuhay ng ating durian. Yung pa sa taas. Kaya ang buhay ng isang farmers, mga farmers, hindi lang natatapos sa isang araw. Kumbaga kung meron pa tayong naisip na itanim bukod sa kape, atin gawin. Yan. Bilis to mga farmers. Katulad ng mga tanim ko dyan. Nakita ko sa inyo mga farmers ha. Yan. Siguro balik pa tayo nito at marami pa tayong didiligan mga farmers. Kahit mahirap mga farmers, ating gawin para makaminos tayo, hindi yung pag nagpaupa tayo mga farmers, mauubos lang tayo, mauubusan tayo ron mga farmers. Kumbaga, isipin nyo, sa paglilinis pa lang, wala pa yung iyong pananim. Tapos bibili ka mga farmers. Tapos ilang taon ang paghihintay mo mga farmers bago ka kumita. Hindi tulad ng ginagawa ko mga farmers. Habang taon-taon nagtatanim ako ng kape, nagdadagdag pa ako ng ibang produkto. Ayan. Dilig lang ng dilig mga farmers. Ayan. Para ilang araw man tayo hindi makapunta. Isipin nyo mga farmers, walang nagbago sa ating tanim. Ibig sabihin, ang ganda ng pagkakatanim natin mga farmers kahit nag-aaral. Wala man sikreto mga farmers sa pagtatanim. Basta maalaga tayo sa dilig. Gusto lang naman ng halaman mga farmers yung alagaan natin siya sa dilig mga farmers kahit tag-araw. Init-init nito mga farmers. Oh. Alas alas onse. Alas onse na mga farmers. Tinatapos kong diligan ito mga farmers. Dahil sa dami ng ating gagawin. Dahil ilang araw din mga farmers na hindi tayo makakapasyal dito. Dahil holiday mga farmers. Holiday mga farmers, <laughs> kinakailangan ng ating seedling, ating diligan. Kumbaga kung makakapunta agad tayo mga farmers, yan. Madidiligan natin siya araw-araw. Dahil holiday mga farmers, dahil baka hindi tayo makapunta. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, yung pang isang linggo na kinakailangan madiligan natin mga farmers, ngayon pa lang dinidiligan ko na. Yung kinakabasa-basa ko na mga farmers para matagalan man tayo mga farmers sa pagbalik. Hindi pa tuyo ang ating mga tanim na seedling.
Yan. Kung saan saan tayo mga <laughs> nagtatanim mga farmers. Aking unang tinatanim mga farmers. Akin ang kabalog-balogin mga farmers. Yan. Siguro naman mga farmers, sapat na yung pang isang linggo kahit hindi tayo magdilig. Farmers, halos isang biyahe pa tayo bago tayo umuwi ng kubo. Yan. Init mga farmers, tinanghali kasi tayo mga farmers na pagpunta. Dahil halos hindi tayo makadaan sa nagagawa ng daan. Oh, mga farmers, oh. Ganito ang mangyayari sa ating durian na tinanim. Yan. Kumbaga ng tag-araw natin tinanim. Isipin nyo mga farmers, oh. Sa susunod na tag-ulan mga farmers, ito yung pagpatak nito mga farmers. Halos malalaki yan sa kape ko. Ganun ako mag magtanim ng aking durian mga farmers. Sa panahon tag-araw, aking tinatanim mga farmers. Ay, mga farmers, ito na yung panghuli. Wala tayong ginamit na tabing-tabing yan mga farmers. Dilig lang. Walang sikreto sa durian mga farmers. Yung nakikita natin na pagtatanim nila, napakahirap na proseso. Di tulad ng ginagawa natin mga farmers. Kahit tag-araw, walang tabing-tabing mga farmers. Yan. Yan, nakita nyo naman. Tindi ng init mga farmers. Kahit matindi ang init mga farmers, nagdidilig ako mga farmers. Yan. Patapos na tayo mga farmers. Susunod sa kabilang area naman tayo. Oh. Kumbaga, nadaanan natin yung mga tanim natin. Yung mga dati nating tanim, akin na rin dinidiligan mga farmers. Tignan nyo yung laywan, oh. Halos ang kabundukan natin halos nakakalbo. Kaya nangyayari kung saan maggubat mga farmers, ayan. Dahil dito sa lugar natin, dahil maraming kape at maraming bulaklak yung ating kape, yan, makikita nyo sa aking video. Yan yung laywan, kumbaga yung pukyutan mga farmers. Yan, sa aking paglibot, buti hindi natin nasugpungan na makasuot sa ilalim niyan mga farmers. Oh. Ang sakit magagat niyan mga farmers. Yan. Dahil dito mga farmers sa ating kapihan, dahil tagbulaklak na ating kape, kaya dito namamahay yan mga farmers yung pulot pukyutan mga farmers. Kaya ang gagawin natin, iwasan natin, hindi tayo dyan magpo-pruning. Ayan, makikita nyo sa aking video mga farmers. Yun yung ating Ipo-pruning at i-harvest mga ka-farmers. Yan. Dito naman tayo sa tinamnan natin ng pinya. Yung last video natin, nandito na ako. Galingan tayo doon mga farmers sa Dalanghitaan. Doon tayo nagdilig. Ngayon mga farmers, dito naman. At yung panghuli natin, may last na didiligan pa tayo. Kumbaga kung saan saan tayo nagtatanim. Pero yan mga ka-farmers, dugtong-dugtong yan. Ang ginagawa ko mga farmers, kung saan nandoon yung ating kape, tinatamnan ko na siya ng durian dahil kailangan na. Dahil yung ating kape mga farmers, halos matataas na, kinakailangan na natin i-pruning. Ngayon mga farmers, halos tinatapos na natin to. Isipin nyo yung two hundred na seedling na pagkakatanim ngayon natin mga farmers nitong tag-araw, ating nang naitanim. Pero kasunod niyon mga farmers, magtatanim pa tayo. Kumbaga meron pa akong ilang puno, halos isang daang puno pa yan mga farmers, halos one hectares pa yung matatamnan natin. Kasunod niyon, atin nang ihahanap ng lugar yung ating Liberica kung saan siya mapapatanim mga farmers. Tara, atin nang didiligan to mga farmers. Mga farmers, oh. Ah. Sa pagkakatanim natin, oh, buhay na buhay yung ating seedling. Ang ibig sabihin mga farmers, napapanahon talaga ng pagtatanim yung tag-araw. Kasi nagtanim ako mga farmers ng tag-ulan, halos walang nabuhay. Kumbaga siguro ang seedling mga farmers, hindi kinakaya yung matinding tubig. Gaya nito mga farmers, oh. Pag ito'y nagtalbos ng panibago, katulad niyan mga farmers, oh, halos walang nabago sa ating seedling. Ni hindi natuyo yung talbos. Ang ibig sabihin mga ka-farmers, pag ito'y dumahon ng dumahon, pagtungtong ng tag-ulan, napakadaling mabuhay mga farmers. Hindi pa natin inabunuhan yan mga farmers, pero yung una natin tinamnan, halos tag-araw ko ring tinanim mga farmers. Kaya ang lalaki. Huwag lang maudlot yung ating seedling mga farmers na itanim natin sa tag-ulan, mahirapan tayong buhayin. Ang pagtatanim talaga ng durian mga farmers, ganitong buwan. Kumbaga, halos isang buwan mo siyang bubuhayin sa dilig mga farmers para pagtungtong ng tag-ulan, hindi siya malunod mga farmers. Tayo roon sa tinanim ng tag-ulan. Ito ka-farmers, oh. Yung sanhi ng tanim ng tag-ulan. Yan. Ganyan ang mangyayari mga farmers. Mauudlot yan. Yan yung tinanim ng tag-ulan. Kumbaga ito, halos isang taon na, maliit. Kaya ang gagawin natin mga farmers, atin didiligan para mabuhay. Ito mga farmers, naudlot ang paglaki niya dahil itinanim siya ng tag-ulan. Hindi tulad ng itinatanim natin siya ng tag-araw. Kumbaga, imbis na mabuhay, Nalulunod. Kaya ang dapat ngayon mga farmers, alagaan natin sa dilig para maka, makarecover. Kasabay niyan, para humabol to mga farmers, ating abunuhan. Yan. Sa pagkakataon nito mga farmers, dito pa lang natin i-apply yung abono para humabol yung paglaki. Kumbaga, yun ang paraan mga farmers para mapalaki natin itong naudlot na sidling. Ibang area na naman to. Dito naman tayo sa sagingan mga farmers. Ang dami natin pupuntahan ngayong araw. Kailangan, kailangan natin diligan talaga mga farmers. Ito. May tanim ako rito mga farmers. Ah. Yan. Halos marami tayong tanim mga farmers. Babaybay natin to. Ito naman na ating didiligan malapit sa ating kubo. Kumbaga kalat-kalat yung tanim natin. Isipin nyo ka-farmers, yung two hundred na sidling. Napakalayo pa lang mararating mga farmers dahil sa ten meters by ten meters dahil meron na tayong kape. Kaya gagawin natin mga farmers, bibisitahin natin yung ating mga tinanim. Kumbaga, pag okay pa at basa pa yung lupa mga farmers, hindi natin siya didiligan. Sa susunod na pagbalik natin mga farmers, natin siya didiligan mga farmers. Yan, yung ating tanim, ating babaybayin mga farmers. Mga farmers, kung hindi lang mag-holiday mga farmers, hindi ko siya didiligan. Kumbaga, pasampu-sampu lang ang dilig ko. Ang mangyayari kasi mga farmers, medyo matatagalan tayo, kaya atin ang didiligan. Ito, mas okay pa naman mga farmers. Yan, kasunod niyan. Pasuot tayo rito mga farmers, dire-diretso to. Kumbaga, ating pinapasyalan. Ayan. Okay pa mga farmers. Papasok tayo mga farmers. Haba na itong baybayin na ito. Ang layo mga farmers ng ating pinuntahan. Halos milya-milya na yung narating natin. Ayan. Kaya ka-farmers, hindi, dito na lang tayo. Pero iyan mga farmers, dire-diretso pa yan. Paloob niyan, ating tinamnan. Puro durian yan mga farmers. Tara, atin ang diligan mga farmers at maghahapon na. Farmers, dito ako kumukuha ka farmers ng aking pandilig. Ayan. Dito. Itong hose na to mga, ito yung lugar ng aking tinamnan ng durian. Ayan. Dito tayo kumukuha ng ating pandilig mga farmers dahil may gripo rito. Kaya mabilis nating nadidiligan. Ayan. Yan yung ating sagingan. Kumbaga dyan tayo kumukuha ng ating produkto. Kasunod niyan, nandyan na yung ating mga tinanim na nyog. Tulad nito mga farmers. Oh. Tungtong ng tag-ulan, may ikakalat na naman akong nyog. Halos ang dami yan. Oh. Kalat-kalat to mga farmers yung aking pananim. Habang may tatamnan tayo, tanim ng tanim mga farmers. Saka na lang yung linis. Tara, atin nang simulan yung pagdidilig mga farmers. Ito yung aking drum. Ito yung kinukuhanan ko ng tubig mga farmers.